Anong parte ng iyong trabaho ang masasabi mong pinakamabigat? Magandang pag-isipan ang bagay na ito dahil kadalasan, lahat ng nangyayari sa iyong lugar ng pagtatrabaho ay nakaklasify natin bilang parte ng trabaho. Maraming nagsasabi na nakakapagod ang trabaho, hindi dahil sa mahirap ang trabaho, kundi dahil ang hirap pakisamahan ng mga katrabaho. Isipin mo nga naman ang sari-saring ugali ang meron sa iyong pinagtatrabahuhan. Minsan kung gaano karami ang tao, eh ganoon din karaming ugali ang kailangan mong pakisamahan. May pagkakataon pa nga na iisang tao pero ang daming iba't ibang ugali. Tila ba sa bawat araw na magkikita kayo eh para bang ibang tao na naman ang pinakikibagayan mo. Ang unhealthy na relasyon sa kapwa ay sadyang nakadadagdag sa stress ng trabaho. Siyempre, dagdag pa sa kabigatan ng trabaho ay ang mga interpersonal conflicts ng iba na nakapagpapabagal o nakapagpapabigat sa pagtatrabaho ng lahat. Minsan, dalawang tao lang ang hindi magkasundo, eh lahat apektado na. Yung prevailing emotion o dominant emotion sa trabaho ay mahalaga din. Kung susuriin mo, ano bang emosyon ang masasabi mo na madalas mangibabaw sa inyong trabaho? Maging ito ay may direktang epekto sa stress na nararamdaman mo. May mga hindi pa pumapasok sa trabaho pero ramdam na agad ang bigat ng trabaho. Sa halip na magpasalamat sa blessing ng pagtatrabaho na siyang tumutugon sa pangangailangan, eh laging nairereklamo ang pahirap na dala ng trabaho. Kapag ganito ang nararamdaman mo, ano ba ang pwedeng maging solusyon? Ang sabi ng Bible, mamuhay kayo ng mapayapa sa isa't isa. Huwag kayong magmataas, sa halip ay makipagkaibigan kayo sa mga taong mababa ang kalagayan. Huwag kayong magmarunong. Maraming pwedeng baguhin para ang trabahong ginagawa mo halos araw-araw ay maging masaya at mabiyaya. Isa na dito ang pamumuhay ng mapayapa sa bawat isa. Kabilang dito ang pag-iwas sa anumang pag-uusap na ikasisira ng iba o pagsali sa mga pangsalangsang sa ilang mga personalidad sa trabaho. Pag-aralan mo ding makita ang kabutihan sa bawat tao. Minsan nag-iiba ang pakikitungo natin sa kapwa depende sa kanilang posisyon sa trabaho. Pag mataas ang posisyon sa iyo, natitiis mo. Pero pag mababa sa iyo, nawawalan ka na din ng respeto sa pakikitungo. Alalahanin mo na hindi ang posisyon ng tao ang dapat magdetermina ng iyong pakikitungo sa kanila, kundi ang sinasabi ng Biblia. Meron ding matututunan sa bawat isa. Minsan magugulat ka kapag handa kang matuto kahit ang isang taong walang formal na pag-aaral sa eskwelahan ay merong maituturo sa iyo na magiging pagpapala sa iyong buhay. Piliin mo na maging biyaya sa iyong trabaho at hindi isang pabigat. Makikita mo na habang ginagawa mo ito, nalulugod mo na ang Diyos, kumikita ka pa sa trabaho, at nagiging pagpapala ka pa. Asa ka pa?